Hello everyone! So mag-update tayo ng kalabasa dito. So yan, may bunga na yan. Super dami ng bunga, hindi na mabilang. Ang dami na oh. Super dami ng bunga. Ipapakita ko sa inyo everyone yung mga bunga. So ayan everyone, ang bunga ng ating butternuts squash. Ang laki-laki na. Tapos meron pa rin dito everyone. Marami. Yan, ito oh, isa. Yan. Tapos meron pa dito. Yan. Tapos meron pa doon. Marami yan doon. So meron pa doon. Tapos meron pa rin dito. Ayan. Tapos meron pa dito. Yun, meron pang isa. Meron pa doon. And meron din dito sa labas. Mamimili ka ng bongga. Ang dami pa. Tapos meron dyan. So yun oh. Yan oh. Ng bonggang-bongga. Diba? Ang dami. Ayan, meron pa dong isa. Meron pa dito sa labas. Yan oh. Yan. Lumabas na. Naandiyan na siya lahat ngayon ng bonggang-bongga. At naandito, ang dami na everyone. Lumagpas na sa kalsada. So, ayan. Ang dami ng kalabasa. Siguro mga nasa 10 to 15 na yung mga buko ng kalabasa. Yan oh, lumalabas na nga, lumalampas na. So, pagka ganyan, nilalayo ko siya. Yan. Pagka may ano, inililihis ko siya ng landas para dun siya kumabag or gumapang ng bonggang-bongga. Yan oh, ang lawak-lawak pa niyan hanggang dun. Merong kulitis, may dahon ng sili, may sili. Meron tayong lemongrass, tanglad, beetroot. Meron doong natabunan na ng mga kalabasa, yung saluyot, tapos mga kamote. Ayan, dire-diretso doon everyone. Diba? So ayan, ang ating mga kalabasa. Tuwang-tuwa nga dito everyone yung mga dumadaan kasi ano daw, nagtatanong daw kung ano ba daw yun. Tapos yan, oh, super dami ng mga bulaklak sa ilalim. Hindi na nga namin alam. Tapos iyan, oh, may mga kamote sa ilalim. Ang dami. Yan. Yan, talbos ng kamote yan. Tapos yun, oh, beetroot yan. Beetroot everyone yan or beets. Yan, beets po yan yung pula. Tapos ito naman tanglad. Meron din kami yung cactus. Yan, dire-diretso po yan everyone. Marami po yan everyone kayo makikita. Dire-diretso talaga ng bonggang-bongga. Ang daming talbos. Yan, may bunga na ulit ang sili natin. Yan, mga sili, mga namumulaklak na ulit. So, yan, bonggang-bongga. So, yun lang everyone. Thank you so much.